Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.
So ayun mga idol, welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa Ayala Mall. So uh, panibagong vlog na naman natin ito ngayon. Uh, dahil napanood natin kaya no, kay Tour from Home na bukas na nga ang mall dito sa One Ayala uh, Terminal. So yung ano mga idol, yung terminal ay sa baba. So ito nasa taas to. So nandito ako ngayon naglalakad-lakad sa may ano, sa may Ayala Station ng M R T. So maraming tao ngayon. Ayun yung M R T station. So yan, diretso yan dito sa Ayala Mall. So papasok tayo sa loob para makita naman natin yung bagong bukas dito mall. So may mga guide naman dito mga idol, di kayo ma entrance, mall entrance, convenience, S West Tower, EDSA McKinley. Ayan. May mga ano naman dito, may mga design. So ito yung mga bagong kainan dito mga idol. So medyo mainit mga idol dito. Ah, pinagpapawisan tayo. So dito tayo sa loob, lakad-lakad tayo ngayon. Siyempre mga idol, sa hindi pa nakapag-follow, follow na po kayo sa aking Facebook page. So dito rin makikita niyo yung EDSA. Ito yung EDSA.
Ayan. Ito yung mga nanggagaling ng P I T X mga idol. Ayan, papunta ng North Avenue yan. Diretso. Ayan, doon yan sa kabila. Kung gusto niyo pumunta rito, yung bridge na yun sa dulo, kung kayo aakyat. Ayan. So medyo mainit dito sa loob mga idol. So, diretso tayo. So meron naman dito mga ano, mga uh, ano mga guide. Ayan, bus three, upper ground level in sa Carousel A T X. City Bus to Alabang F T I Santa Rosa, Balibago, Biñan, at P two B Bus Santa Rosa. Noveleta, Imus, Fairview, Katipunan, Antipolo, N A I A. At P U B Terminal, lower ground level. So, exit Ayala Avenue mga idol. So, meron pala dito papunta ng Santa Rosa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So, welcome back mga idol. So, ayun, nakapasok na tayo. Nandito na tayo sa loob. So, iikutin natin tong bagong bukas na One Ayala Mall. Kung gaano kaganda. So, kung mapapansin nyo mga idol, halos, halos wala pa masyadong mga tao rito dahil ah, bago pa lang. So, ayun, napanood yung vlog kasi ni, ano, ni Tour From Home, uh, napanood ko. So, kaya naisipan ko itong uh, pasyalan din. So, sa mga hindi nakakaalam, uh, ito yung ano, taas ng One Ayala Terminal. So, noong kasi ginagawa pa to, uh, ngayon, uh, binuksan na siya sa publiko. Pero hindi ba ganun karaming tao ang pumupunta rito dahil ano pa siya, uh, pagkakabukas lang. So, hindi pa masyado alam mga idol. So, iikot tayo dito sa dulo para makita natin kung ano ang ganda nito. So, shoutout nga pala, Tour From Home T V, na nag-vlog dito at napanood ko rin yung vlog niya. So, sana po ipanoorin niyo rin. Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa ating Facebook page, uh, pa-follow po, uh, Craig Eleazar Vlog. So, ayun. Uh, lakad-lakad tayo dito. So, mapapansin nyo noon mga idol, napakalinis ng kanilang ano, saigba. At meron silang mga halaman dito na mga nakadisplay sa loob. Ayan. So, makikita nyo naman yung mga nakadikit pa rito ay hindi pa tapos yan. Kaya hindi pa masyado pinapasyalan ng, ng tao. So, kung gusto niyo magpasyal dito mga idol, dito lang to sa Ayala. So, pag galing kayo ng Guadalupe o kaya Pasay, eh, sakay lang kayo ng EDSA Carousel. So, dito kayo bababa. Ayan.
So ikot-ikot tayo dito, then maya-maya akyat tayo sa taas para makita natin kung tapos na rin ba yung taas o hindi pa.
Hey there. Subscribe to my channel.
So halos lahat meron dito ng ano, mga tindahan.
And also press this bell icon.
Ayan.
A few moments later.
Okay, nagtutikot ako dito sa ground floor. So hinanap ko yung akyat, yung hagdan pataas. So ayun pala, hindi pa pala bukas yung taas at saka yung sunod pa dahil ginagawa pa ito. So under maintenance pala. So ang bukas pa lang nitong mall, itong One Ayala Mall, ay ito pa lang na ground floor. So hindi pa bukas yung taas. So di pa alam, kailangan tapusin kasi yun kasi under maintenance pa. So ayun, uh, salamat sa inyong panonood sa pag, uh, uh, dito sa aking vlog mga idol. So ayun, hanggang dito na lang tayo dahil sarado pa yun, tapos hindi pa natin mapupuntahan yun. So uh, ayun, thank you so much. And sana po ay nakapag-follow kayo sa aking uh, Facebook. So maraming salamat sa inyo kasi sarado pa sa taas, hindi pa natin mapupuntahan yun. So hanggang dito na lang ang video natin. Uh, ako si Greg Alazan. So pasubscribe po ng channel natin, Greg T V. At uh, ayun, maraming salamat sa inyong panonood. God bless.